Lalabas na naman nga ang Disney Princess ng Japan gamit ang kanyang Ferrari. Pero charot lang guys, hindi talaga ako magbabike dahil nga baka sabihan ako ng baka nang makakita sa aking hapon. Maglalakad nga ako ng thirty minutos bago ko marating ang isang napakagandang lugar guys na ipapakita ko nga sa inyo. Kahit na maliit lang siya ng parke ay Diyos ko, napakaganda talaga. At heto nga, tignan nyo. Pagkadating ko nga dito guys, kahit ako'y namangha sa ganda ng paligid. Pero mas lalo pa nga itong gumanda nang dumating ang ate nyo. O, diba? Kita nyo, kahit mga koi fish nagsilapit, nagandahan sa ate nyo. Ay Diyos ko naman talaga. Pero charot-charot lang yun mga te ha. Baka mamaya may magalit dyan at mambash sa akin, sabihin sa akin ay hindi ka naman kagandahan. Pero may mga pasabi-sabi ka pang ganyan. Char! O siya, balik na nga tayo dito. Tignan nyo yung mga koi fish, diba? Ang lalaki ng mga yan mga te. Tapos, napakaganda dito sa ating lugar na pinuntahan at napakatahimik talaga guys. Pwede ka nga mag-emote hanggang gabi. After ko nga pumunta guys doon sa aking pinuntahan na parke ay siya, dumiretso muna ako dito sa kainan dahil nga isang oras kaming naglakad-lakad, napakalayo. Syempre hindi pwedeng hindi tayo kakain dahil gutom na gutom na ang ate Katey nyo. Pagkarating nga namin dito guys ay tapos nang kumain yung mga tao at pagkapasok nga namin dyan ay Diyos mio, kami lang talaga ang tao, parang binayaran namin yung buong kainan. Dahil nga minsan lang nakakalabas ang ate Katey nyo at nagpupunta sa mga gantong lugar, syempre susulitin natin, hindi pwedeng hindi tayo kakain ng masarap. At dahil nga isang oras ako naglakad-lakad, tapos syempre picture-picture, video-video, wala akong i-upload kundi ako mag-video mga te. Kaka-retake, retake guys, ay talaga naman, gutom na gutom talaga ako. Tignan nyo naman yung pagkain ko, o diba? Pagkatapos mag-order ng ate Katey nyo, dumating nga agad ang pagkain dahil kami nga lang naman talaga ang kanilang sinisilbihan. Ay wala naman silang ibang bibigyan dahil kami lang ang tao dito. Alam nyo ba guys kung bakit mas pinipili kong kumakain dito sa may mga ihaw-ihaw or yakiniku dito sa Japan kahit na medyo mahal sila? Kasi nga sulit na sulit talaga yung kain mo dahil seventy minutes. seventy minutes ang time limit mo para sa mga order tapos wala pa doon yung kain time. Hanggat may order ka, pwede kang kumain anytime mo gusto hanggang anong oras ka matapos. As long as dapat ubos na ubos mo nga lahat ng pagkain mo. After ko nga kumain guys, syempre hindi pwedeng hindi dadaan ang ate Katey nyo sa mall. Nagtingin-tingin nga lang ate Katey nyo. Pero yung Uniqlo talaga yung sinadya ko nga dito. Nagtingin-tingin lang ako ng mga bagong crop top nila kung meron na nga silang mga bagong crop top. At nakakuha nga ako guys kahit tatlong piraso lang dahil yung ibang color nga meron na ako. More on plain lang naman yung mga gusto kong damit. At heto, magbabayad na nga ate Katey nyo. So, yun lang guys for tonight's video. Thank you for watching and follow for more. Bukas ulit. Bye-bye!